Hello mga Lods! Dahil ingitera ang beshi nyo, tara samahan niyo po ako magluto ng ukoy na repolyo. Dahil nga po pala may tira kaming repolyo na nasa ref at konting carrots, ayan po yung ginawa ko. Inukoy ko na lang po para hindi naman po masayang. Hinaluan ko lang ng harina, asin, paminta at itlog. Pwede nyo po siyang dagdagan ng itlog para makuha nyo yung timpla. Halu-haluin lang po para magsama-sama yung mga sangkap. Ayan nga po pala yung nagawa kong timpla ng ukoy na repolyo. Nagpainit na po pala ako ng mantika sa isang kawali para ilagay na po natin yung hinalo nating gulay. Ayan nga po, kayo na po bahala kung gaano kalaki o gaano kakapal ang igagawin nyong ukoy. Ayan nga po, maliit lang po yung ginawa ko para mabilis maluto. O, di ba? Sayang naman po kung itatapon nyo yung gulay na natira natin. Kaya, syempre, gagawa po tayo o iisip po tayo ng paraan para magamit pa rin natin at hindi masayang. Kaya ayan, malapit nang maluto. Baliktarin na po natin para kabila naman po yung maluto. O ayan, di ba? Mabilis lang po itong gawin. O, taran! Ayan na po yung niluto ko. Tara, kain po tayo. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!